Dali.
Nangapil ka man eh.
Kaya kay magsige sa kalipong.
Ato.
Mag-vlog sad ka. <laughs>
Ato mo palengke. Ano ma'am? Oh, ingon diri oh, hapli, very good. Ingon sir mo. Stress kay ka, kaya walay regalo, makaon mo rin, mga kana. Kani. Oh, ito ha. Dugay, uric na, mga soft drinks, kape, parak, mga kailan. Kani. Ma'am, yung tuhod, binti, binti, kaniyo, kanin diri oh. Muhawoy siya. Dahil imong kamot. Ano na di daot, sir? Kaniyo, kana, daot ko. Ayan. Hawoy ni siya sa kuan naraw na. Kani sakitan kani. Puso god kana. Oh, napod sa UTI. Kanang UTI, ma'am, yellow ang ihi, kapula. Mo sakit ng ganito diri, dala na. Diri pa, kana. Kani sakit eh.
So, mo
Ang haplas, ma'am, kuyugo na to nimo na naman may haplas. Ah, bugnawag ko dali sir.
malipong mo na siya kalit ya.
Lipong. Nagpapipi na mo. Oh, yan ito man. Oh, anemic. Kaon mo sakto sa oras, ma'am. Ya, tulog, doko doko. Oh, naraw. Doko na kayo eh. Usay. Oh, relax. Gamay lang, ma'am. Wala gamay. Wala na to.
Nya. Kamati mo jig.
Kining bugnaw kayo diri oh, mo ni nakakuha ni. Kuyugon lang to nimo sir, ha, hindi okay nimo.
Sir?
Kuyugon to ba katong haplas. Ibutang ni siyang likod. Ayaw nagpislita kay makabunog ng pislit.
Na, lipong yapon ka.
Kuan ni kuan sir kanang kidney cleansing, liver oil, barato ra kay
Liver oil.
Oh, mawala to iyang kanang mga gibati na UTI.
Lamang ko'y kuan didto kanang unsa kay ba imong gihatag? Fish oil.
Oh, ang fish oil ko na siya sa isda man na nga sharp panglawas. Kanang liver oil, kidney cleansing na sa kidney gina siya. Ang barato ra, 10 pesos.
Asa man sa ta palit ya?
Ha?
Asa palit?
Sponsor gyud pa na nako naro.
Oh. Mahal sa niya.
10 pesos, 100 ka sulod.
Pila?
100 ang sulod na niya. Bali mahurot na siya sa 16 days.
Pila sa siya?
Bali mahog siya og kuan 1,000 pesos.
Okay, gamay ra na kay sa UTI. Magpa-check up pa lang ka. Kaya 20% discount man siya, na kay 200 ka discount.
Unya na lang ko palit ana yaw, paman ni tao di ron niya.
Pwede man ka mag...
Namatyan pagid miya, namatay ang yugangan ay.
Pero, pwede man ka magminudo, testing ka 25 ka buok, unom ka adlaw. Para lang sa iyang UTI, pabalik ba niya.
Aw, na mo message na sa mong fish asa man ka sa Cebu ya?
Wala, kaon man ko, kanang oh, nambit sa ang
Ay, sa kuan, sa may Santo Niño.
oh, wala na. Wala na. Kani ma'am, haplasi lang gini pirmi sir, kay grabe ka tugnaw. Sa di ako daw. Kon naa naman kayo. Haplas lang.
Di po niya jing.
Na ano mo diya oh. Na. Nya ayaw kay tig paigo sa ugno ba?
Wala na sakit sa mong liog.
No. Wala na to kay
Nara oh, hapas.
wala.
Order na lang.
Uyuga lang na siya ma'am, uyog, uyog niya, butang dayon niya. Okay.
Salamat kay sir ha.
Oh.
Thank you kay sa mga kuan na mo. Thank you sa imong kuan. Subscriber. Ato ya ay daghan ikatapok dito ya.
Sa
And then dun anak ka then dulog ka din mga kuan ka na mga marites.
mga driver, mga marites. Ah. Pag makuha na ilang lusay, musamot nag di na manguli. Sige na lang siya kay ako pa angin.
Atay na.
<laughs>
Uy kayo.
Okay, thank you ha.
Yeah, thank you ya. Okay, God bless ya.
Ha?
God bless.
Oh, God bless oh.
Thank you.
Oh, condolence ha. Oh. Ha? Oh, gituyo na para sidlit, sidlit na lang.
Lahos. Atay gid kayo.
Oy, say mo ha.
Oo.
Pero, kuwan sir, vlogger, nagpasikat ako sa lugar. Si Byahelot Channel ba, sa YouTube.
Vlogger, ma'am, pasikat na to sa lugar. Oy, kuwan po na, pwede mo magpahilot, libre. Ako kang gihilot ang barber bitaw diya. Ano? Iya pong gikuha ang asawa na sa boss, gikuha, gidala diya, gihilot po na ko. Libre ang hilot.
Ah,
Kuan ba ka lang, makakuha na ta, mag 2 million na atong viewers.
Yeah, thank you. Kuan sa may nganan niya.
Byahelot Channel, kana kani, oh.
Channel, ah.
O gari ka sa YouTube, natay 10,000 videos na mag 2 million na atong viewers. I-type nimo na ang Byahelot Channel. Pero Facebook, kanang Byahelot Vlogs. TikTok, na, mo na siya.
Kay vlog din kay apil kay vlog.
Kana na yo, sige na makagyaw yo, na na yo. Ya.
Ano di ay?
Na na ay.
Hi. Kuan na ba mi kanang nag-reels reels po.
Oh, rami na siya, imo ikuan dito, i-connect.
Oy, kuan mi ha. Like, Please like, follow and share.
Tagpila mo tinjo te? Ha? Kaya kisa TV.
Mahalin ang among manok.
Oh, na dire ilang fried chicken, no?
Oh, fried
Chicken na fried.
Chicken na fried.
Tubig ra ibutang, no? Wala na, luto na dayon.
Ang di ay.
Be, likwag lingkuranan be, katong kuha nimong lusay. Libre ni, wala man ni bayad. Imo dire oh, dako kayong bukol dire. Lusay ang tawag ana, nodes. Kulani. Lusay. Wala na, 1 minute ra, wala na.
Isa ikaw ni sa pahilot diha.